Hmm, laki. Ito. Yes. Yan mga idol. Ah, isang magandang gabi po sa ating lahat. Ah, ako po ay mangunguryente ulit ngayong gabi. Tetestingin ko muna manguryente kasi ah, kaulan lang, baka sakaling may sumaba. Ayan, nakayos na yung aking mga gamit. Siyempre mga idol, gagamitin ko body cam. Kasi wala man ako makasama mga isda ngayong gabi. Kaya body cam muna. Ayan mga idol, bago ako lumabas, shoutout muna tayo.
Shout out muna po tayo kay June Guituban. Ayan. Shout out po sa inyo kay Kapat Patoda ng Oriental Mindoro.
Yun, Doro.
Shout out po. Shout out din kay J N A D T V ng Kuwait. Ano po, maraming salamat po sa inyo. Shout out din po kay Naldoyer Nasiem. Shout out po kay Roque Family ng Cabanatuan. Kerubin Family. June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia. At kay Jesus Cortez ng Guagua. Maraming salamat po sa inyo at shoutout po sa inyo lahat. Yan.
Ayan mga idol, hindi ako kasi pag nangunguryente ako ng gabi, kailangan ko laging may katol. Kasi napakalamok. Ayan po mga idol, ah, update ko na lang kayo pagka nandun ako sa spot mga lods. So ayan po mga idol, ah, nandito na po ako sa aking spot mga lods. Kung saan po ako mangunguryente ngayon. Tetestingin ko kung manghuhuli. Ayan po mga idol, yung panguryente ko, malalim ang tubig. Ito na, dito na ako sa aking spot mga lods. Ayan mga idol, tusok na tayo. Idol, tilapia oh. Ayan oh. Tilapia. Ayan mga lods, tilapia oh. Tilapia mga idol, lapad. <clears throat> Unang pindot mga idol, tilapia agad. Hanap ulit tayo. Ah, wala. Ayun. Ah. Dalawa mga idol. May bulig pa. Ayun, tilapia. Idol, bulig. Ay, puta. Laglag. Hmm. Mga idol, bulig.
Ito nga tayo, nakadali ko si bulig. Malaking bulig sigurado to. Nag, ayan ha. Kaya, matama sa stick oh. Ayo. Palo sa stick mga lod. Haba oh. Mga idol. Hmm, laki. Isang kilo ata ito mga idol. <clears throat> Nasa ano kasi, nasa nasa ano lang sila mga idol, nasa sa Agus. May suba kasi. Kaya ganyan talaga pagka bagong ulan, lumalabas po yung mga bulig mga lods. Kaya lang, ingat-ingat, baka may ahas na naman eh. Matuklaw na naman ako ng ahas mga idol. Laki ng bulig ah. Ito sa kabila. Mga idol, tusok na tayo. Uli. Medyo maambon-ambon ngayon ah. Hindi kaya ako ito, maambon. Masyado malalim dito. Kaya mong huli maganda-ganda rito. Lalim agos. Tubig. Yo. Yung mga idol, gumagatid. Gumagatid yung damo. Nadali kaya ere. Tingnan natin kung nadali. Ito mga idol, hito, hito. Hito. Yes. Panalo mga idol, laking hito nito. Nakaka-jackpot ako ngayon ah. Tusok ulit. Sumuba ang hito yung pagkakaulan. Maambon.
Tilapia mga idol. Ayan o. Tilapia nito. Tilapia. <clears throat> Nabasa yung aking camera mga lods. Kaya, ay, umuulan mga idol. Ano mga idol, nakauwi na ako galing sa pangingisda. Problema, hindi na ho umura yung cellphone ko, nag-iinit na. Kaya marami akong hindi nakakuha ng video mga lods. Pero yung hinuli ko ngayon, panalo na rin mga idol. Pakita ko sa inyo. Ayan mga idol, may tubig na naman sa amin. No? Nakaulan.
Laki ng buli. Malaki ang buli.
Ayan. <coughs> Ito mga idol, nambuli ko. Piraso. Hmm. Hindi yan, hindi yan, hindi yan, yan. Kasi maliit lang. Ayan mga idol, pasensya na kayo. Hindi ko nakuha na ng video yung iba kasi gawa ng cellphone ko yung nag-iinit. Ah, full storage. Ito mga idol, ah, tama-tama to kasi bukas may pa-order akong bulig at tilapia. Pan-deliver na naman kami. Ito mga idol, ako papaalam na. Paalam po mga idol.